Tara, samahan mo ako, gagawa tayo ng cheese stick. Ayan na nga mga mare, naghiwa na nga tayo dito ng cheese. Ayan, nabili nga namin itong cheese na to sa Puregold. Ayan, grabe, may ano story time ako. Nagpunta nga pala kami ng Puregold. Oh my God, at pagpasok nga namin ay nabulaga nga kami na grabe ang kamahalan pala doon ng mga paninda. Hindi namin akalain, hindi namin sukat akalain ni Mister. Basta napasubo kami. May ano nga pala kami, may tawag nito, yung mga pinamili namin, grabe, ilang piraso lang yun, worth of one thousand, ano na agad yun, one three or one eight yung pinamili namin doon, na hindi na namin uulitin, promise, char. Sa mga ano, halimbawa yung mga nagtitipid-tipid, syempre, hindi naman talaga natin kakayanin pag doon tayo nag, ano, na grocery. Kasi talagang sobrang mamahal ng bilihin. Kay Aling Puring. Sa mga ano lang, ang mga afford lang yun ng ano, yung mga nakakaluwag-luwag, gano'n. Basta tayong mga hindi pa, ay talaga naman. Dito na, tama na tayo dito sa mga grocery store sa ano, sa mga yung, alam naman natin yung mga presyo ay napaka, ano lang, affordable lang. Yun, doon lang tayo mga mare. Basta ito na nga mga mare, ginawa na nga natin itong cheese na to. Ayan, binalot ko lang yan dyan sa ano. Gusto ko pa nga hatiin yung ating pambalot dito eh, itong ating wrapper na to. Kaso hindi ko na hinati. Inano ko na lang. Yun nga palang medyo maliliit na cheese na ano ko, na hiniwa ko. Yun ay ano, mozzarella cheese. Gusto ni Mister na lagyan ng ganon. Para daw, tik-, gusto niyang tikman ba kung ano lasa pag nilagay namin dyan. Itong mozzarella, itong cheese na nabili namin, ito ay para siyang, hindi ko alam kung ano yung pangalan nito, nakalimutan ko na kasi matagal na tong na, matagal ko na tong na-content, na, na video, itong na-record itong video na to, tas ngayon ko lang siya na-edit, ayan. Kasi nagkasabay-sabay na nga yung mga video ko. Dumami na dito sa phone ko, hindi ko pa na-edit, ayan, napupuno na nga siya. Kaya kailangan na natin magbawas ng ating mga video, ayan. Siyempre, binalot ko lang naman yan mga mare ng ganyan. Ayan, kinakulangan pa ako sa mozzarella, dadagdagan pa nga natin. Ayan na tayo maghiwa na nga dito. Medyo nililiitan ko nga lang yung hiwa. Kasi pansarili lang naman itong ating lulutuin na ano to, merienda. Ayan. Ayan, ganyan lang yung paglalagay ko. Siyempre, kailangan nating punuin yung ano. Ayan. Kailangan malagyan ng hanggang dulo. I mean, yung cheese na ano, kailangan pantayin natin dun yung ating mozzarella. Ayan na nga yung mga kinalabasan mga mare. Nakarami rin tayo dun sa ating ginawa. At syempre, luto na, tikiman time na, kainan time. Ayan, walang ginawa kundi kumain, lumapang. Ayan, pawis-pawis pa nga tayo dyan mga mare for today's video. Ayan, syempre kain-kain din tayo. Nagpagod tayo, char. Nagpagod tayo syempre gumawa ng ating cheese stick. Kailangan kakain din tayo. Diba? Yun naman talaga ang ating inaabangan, ang ating tikiman time. Yun lang po mga mare. Salamat ulit sa inyong panonood.